Doon pa kami sa taas, yung kami ninyo. Palakol? Ah, malayo. Oo, malayo. Mas maganda dito sa labas talaga. Oo. Malayo pa.
Hintay ko ng pasahero.
Ano, tapat pa kayo, kuya? Kuya, pati konti, tapat na kayo, ha? Kuya, pati konti, tapat kayo. Baka magawa.
Pangpa-traffic pa nga eh.
Tapat mo sila eh, lalo na makakadaan. Kaya ka, ano? Ito?
Oh, dyan lang.
Ay, ano sa'yo? Palengke?
Yeah. Payungan mo si Rio.
Mamaya. Si Rio. Payong, kita mo yung payong.
Si Rapi, ang taba. Si Rapi, ang taba ni Rapi. Doon sa kabila.
Wala.
Kanila.
May birthday yan ba doon, te?
Ha?
Saan ba dito yung napilay nakaraan?
Yung?
Ah, may lumalakad pala. Ay, may, mababaw lang.
Oo.
Dito, nasa bintang ka dito rin mga ito.
Bakit?
Dulas din? Eh, si Chloe ah, ganun din nangyari.
Sa awa naman ng Diyos, kahit piso, wala akong gastos.
Oo.
Eh, sila yung sa kanila, ano eh. Kung sa labas yung anak ko na dali, hindi ako magbabayad ng ano. Hindi na ano, teacher, yung gamit ko sa kanila yan, mami.
Mababaw lang ba tubig dito?
Tatawid ka dyan, tingnan mo oh.
Hindi si Rafi ba? Kala ko tatawid siya dyan.
Ah, kaya. Kaya ni Rap, doon niya sa baba dadaon.
Baba.
Ito na.
May bangko ba yan? Ay, may bangko ba?
Bangko.
<laughs> Doon!
Doon, dulo.
Diretso eh. Ah.
Uy, ate!
Ayun. Yeah.
Ay, busy din siya sa pag-vlog.
Siyempre.
Pa kasi dyan. Dito na hindi. Dumi na ni Bibi.
Ano lang yun. Anak ni Pare Bading ah. Bunso. Laki na. Papunta na kami ibayo. <laughs> Dito kami sa ilog.
Ba't gumaganyan ka? Papunta na ibayo. Dandahan, tingin-tingin sa apakan mo. Mamaya matulak mo ako. Antayin natin si ate.
Matagal yun.
Hindi, dyan lang yung bibili, be.
Oh, ano daw?
Dandahan daw, madulas.
Oh, sige na, sige, dahan-dahan.
Rio, di ka mababasa, promise eh.
Ang cellphone mo. Ah, pag dito pala, pag dito mahina lang yung ilaw.
Dahan kayo ah.
Rio na.
Ay, gusto ko lumangoy ni Rio eh.
Ano to kaya hagis ka dyan?
Hindi naman daw ito kita-kita, kaya huwag kang pakialaman.
Si Rio lumangoy eh.
Dito may bangka o doon? Di ba doon?
Tuwang-tuwa siya.
Ayun o!
Kaya nga, bakit nandyan kayo?
Bakit? Inano ko lang yung mga bata, madulas to.
Papa, madulas ka dyan.
Sige, ang vlog, ang
Matanda na yan.
patay mo.
Walang magawa eh. Malay mo. <laughs> Malay ko.
Si Rio! Si Rio! Sa cellphone natin dito.
Pati ako, sabi ko, nangyayari sa'yo.
Dali mag Mama.
Ma, gusto niya lumangoy, Ma.
Hindi mo kakausapin, bigla na lang mag-ano.
Eh?
Biruin mo nang nag-ano kami.
Pa, sige pa, paampunan mo.
Di ba?
Tapos mamaya, mabasa pa yan sigarilyo mo, babalik ka na naman doon.
Wow. Eh, syempre mamasahe ka.
Magkano mineral dyan?
40 kay Kuya tayo. Pag wala kang pera, doon ka.
Diyan muna kayo, nak. Mamaya na. Wala pang bangka.
Basta wala kang pera, doon ka sa malayo.
Doon ka. Maghirap ka kasi mahirap ka.
Ha, dyan ka. Dyan, hindi ka sasakay bangka, Rap? Ah.
May kakontak na yan doon sa ano, Marikina.
Malo nito. Ate!
Mababaw pala.
Mababaw na nga kasi nga 'di ba yung wawa may ano na, tigil na.
Te! Te! Dito, may silungan na ako.
Hindi, sige lang, basa na ako.
Ma! Mama!
Dito may payong ayaw magsilong.
Eh, bawal.
Halata naman na pag natumba doon.
Rio tuwan-tuwa.
Parang bala sa Rio.
Diyan ka lang muna. Ay, ay.
Gusto niya tumalon eh.
Post mo.
Matignan mo, ma.
Atat na atat na yung baby namin ah.
Eh! Eh!
Okay.
Eh!
Ang sumisigaw.
Ay, Korea usog Rio.
Ma'am daw.
Eh!
Uy, dada. No!
Punta nga sa'yo eh.
Tara, bilis. Punta tayo sa mababaw.
Wag. Hanggang ano na lang pala.
Tawiran dati yan eh.
Ah.
Mababaw nga. Eh tayo hindi man pa pwede mabasa.
So dito ang hindi pwede.
Ang bagal naman, kanina pa kami nag dial.
Sabi ko, Mariko sa
Agay.
Way ka pisto sa ano eh, way ka pisto sa dungan.
Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa.
Kaya? Karga mo na, karga mo ang tubig.
Halata. Halata naman pag hindi kaya, sasabi ang babawas.
Oy.
Kaya, kaya na.
<laughs> Halata naman eh.
Hindi ikaw ang tumayo. Si mama ang
Pag hindi kaya.
O, Rico.
tumayo. Wag na, mabasa ako.
Yabo.
Dito ako sa dulo.
Ah, sa dulo ka.
Oo.
Saan?
Sa dulo ng walang hanggan.
Sa dulo ng...
Upo lang, wag ganyan.
Ay, yung... Ay, lumayo, lumayo. Rico. Sanay na ako mag-ano ng bangka eh.
Hop. Upo na kayo.
Kaya ba yan? Ang daming ano?
Kaya yan.
Dito kayo, atras kayo dito. Kay may mabigat doon.
Upo na kayo dyan.
Ano? Saan ba kami upo?
Para hindi kayo maano.
Ah, upo sa gilid.
Oo, dyan sa gitna ba? Oh, let's go it. Yan po, papalaot na kami.
Pumapasok yung tubig.
Mamaya baka hindi na kaya bangkain. Gas.
Malalim, di ano. Magsagot sila.
Ah.
Kung hindi kita ba kayang bayaran. Yung bangka lang.
Oo nga.
Bayaran ko daw siya. Kaya ba kita bayaran
<laughs> Nadali ka ng telesopo ah.
Utak ni nanay ah.
Mautak yan. Akala mo si Mari Jima, kahit ganyan-ganyan na yan, ganyan na talaga yan.
Nay, dito ba tayo, di ba? Paano meron? Magpa-practice kami.
Practice kayo na lang.
Box na lang kayo. Oo.
Oo, sakit si Rika.
Sino?
Si Kuting sakit si Rika. Sinalubong itong tubig ito.
Kaya nila yan?
Dalawang set.
Kaya?
Set sa daret.
<laughs> Oh, may naiwan pa oh.
Sabi na, may iwan yan.
Si ano, Junjun.
Ganyan. Ah, bakit sino si Junjun? Pero totoo niyang pangalan, Jun. Sabi, Hindi, matanda ako doon.
Kuya Jun.
Meron nga din kaming April, eh, kaso nga lang nag-ano na siya, na
Ah, nasa bangka kami.
Nabunggo daw siya ng jeep, nabali yung buto. Diyan, sa kanto doon?
Sa ano, anong parte?
Ano, paa?
Interview mo siya, dali.
<laughs> Gano'n po kalakas ang bagyo dito nung nakaraan?
Sa pong himala, ang bumagsak po dito bagyo is, hindi ko alam.
<laughs> Nakakaawa po ang sinapit ninyo.
Ninyong.
Sobrang nakakaawa po kayo. Sa sobrang awa ko, mamamatay na ako. Kalma lang.
Kalma lang. Magbayad.
Ha? Dito, babalik ka agad?
Hindi.
Hindi, bababa nga siya.
Oo, oo.
Bababa muna.
Tagal niyo naman. Dapat tinawid niyo na lang kasi.
Ang lalim nga ta.
Kaya.
Kong!
Dapat tinawid niyo.
Yakap po na akong bangka, Kong.
Madulas ka dyan, matagalan. Sobrang video.
Dang dang.
Diyan,
Dang dang naman pala. Eh. Si Dang Dang nagdala ng kabayan.
Malakas talaga si Jangjang.
Ay, sinasadya eh.
Ay, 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 sabi Bibi.
Tag-isa kayong ano.
Gaano po kalakas ang bagyo nung nakaraan?
Ayan. Ano ah? Ganun na lang yung kukunin. Si Mama. Kung ako sa'yo, magdala lang. Dalawa dyan.
Kunin mo muna yan, be.
Wala yung bata. Ay, nagkinila.
Ayaw niya kasi iba kumuha.
Nagalit lalo.
Iba kasi kumuha eh.
Wala na.
Kaya kilala.
Ay, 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 daw. Oh.
Di ako yaya. I'm your ate.
May isok si Waya-Waya eh.
Dali mo na kayo doon.
Ilan mo ko, Teng?
Samantalahin na, ano.
Sinasabi ko sa iyo, Teng, eh. Magaling ka lang sa chicks eh.
Doon ka doon sa may upuan.
Magkano ba yung ano? Isang tao? Sampo?
Dito, upo na kami. Ang lakas ka. Ako nang bahala doon.
Oh, tara na.
Ma'am, bitawan mo na.
May tara na, be.
Oo.
Wala, di na talaga.
<coughs> Yan na. Inaatake na ako, mga kabayan.
Suffer good.
Tumawid na ako dyan, Ingo. Akin na yung panyo niya. Kuya naman yung panyo sa'yo. Basa ka na.
Ma'am, kakargahin ko si Bibi. Uy, bilis!
Bigyan mo na Ingo.
Oh.
Hindi nyo, parang excited ako. Wala siyang kalam-alam kung anong dadaanan eh. Gumagaya pa.
Ano to?
Tsinelas na.
Hawak kayo ha, madulas.
Hawak asli ha.
Yan. Si Yabang.
Ikaw
Akin na yung ano.
Wala talaga siyang brain.
Alam mo, kanina umaano yan eh. Ano ba?
Kaya mo na yan,
Parang umaano siya ba? Ay, yung payong ko pala sa gaban. Ganun mo. Malaki to eh.
Ako hawak na.
Yung pala may daanan doon eh. Mababaw dyan?
Dito naman!
Apat, ano? Ya.
Kasi ikaw na magtawid. Basa ka naman. Ulan. Magturo kami sa...
Ay.
Ganyan. Ang babay na hapo. Di ba dati di sila Rapi sa FB sila?
Sino?
Sila Rapi?
Iwan.
Di ba sa FB yun sila nakatira? Dito na din pala sila. San Rafael. Dito pa sila.
Ano?
Oh, ba't malinaw siya ngayon? Ah, pagharap lang ata. Ano.
Siyempre, may tempered eh. Yung camera sa harap.
Mauna na kayo, sumunod na kayo kay Ate Jima. Huwag na antayin kay si Papa nyo mahinay maglakaw. Ay, ang hapo.
Maulan ang lakad.
Di dandan din. Tsinelas.
Oo.
Magtingin kasi kay Chloe.
Mabalian ka. Dito na kayo sa kasagingan.
Hindi man tayo dumaan dito nakaraan. Sa kabila.
Ano? Maulan ang biyahe. Ang gala namin, dito na kami sa kasagingan.
Hi guys. Galang biglaan. Kahit bagyo, kasi nangako. Okay, babe.
Wow. Una ka, dandahan ako. Madulas.
Puti, hapon na.
No. Kaya pa?
Umalis ako kanina, walang ulan. Yan ang simbahan namin, oh.
Nandun sa Bicol. Ang katangahan, pinapunta niya pa mga tao, asawa niya doon sa mga kapatid ng asawa niya. Ay, di. Kagabi lang, di niya, grabe ang galit ko sa kanya.
Ba't pinagabang?
Ewan ko doon sa tao na yun, sabi ko, hindi ko nga, hindi mo ba naisip kung paano ka namin pinapakita kayo?
Yan lang ang magturo.
Grabe ang ano, tapos grabe ang effort namin, ginastusan pa kita. Tapos,
Yan, sapa. Ilog sa baba yan, mga idol. Yan o. Ilog yan sa baba. Yan, yung dinaanan natin. Yun. Ito na yung mga kasama ko. Mabagal maglakad, madulas. Yan ang ilog. Nasa baba. Nasa baba ang ilog. Kakahuyan.
Diyan tayo dumaan. Tara, let's go. Ah, ang dulas. <coughs> Woo! Ano ng titing. Lapit na. Yeah. <laughs> Para kaluwag pa de.
Tumaba ka na pala.
Tumaba pero sa hinangos. Garap na lang kaan.
Tumaba ka na. Hindi katulad noon.
Ga, kulang sa panon.
Ano?
Ikaw pre, nagiinom ka pa?
Ha? Ay, hindi man parang na.
Nagiinom ka pa rin? Ayun, tama yun. Lakas ng tubig eh. Punta doon.
Nasaan yung bugoy mo ngayon?
At yan na nga mga idol, hanggang dito na lang muna ang aking video. Sana subaybayan niyo po ang susunod kong mga video. Next video po ang part 2. Ayan, nakarating na po kami dito sa aming pupuntahan. Maraming salamat po. Bye-bye. May susunod pang video yung part 2.
Wala tagal ng pupoy.
Dito, bunso. Dito lang. Dito po sila. Yan yung puging maganda. Ano ba talaga? Pugi maganda.
Same.
Pero may shootout yung kabayo na ito eh.
Uy, wala.
Wala.
Sino yung kakbay mo?
Wala.
Oo.
Ah, saan yung papa mo?
Loob ng post.
Ben!